Saan ako nagkamali, di ko maintindihan. Hi guys! Meron kami ngayong short rides. Papasyalan namin ang aming tropa at kumpare na si Paring Roland. Dito lang, malapit lang sa Binangonan, Cardona, Rizal. In-invite kasi kami ni Paring Roland sa bagong gawa niyang kubo. At dahil wala naman akong gagawin, kaya sumama ako. Kasama ko mga rides, si Paring Jimmy, si Paring Ryan, si Maring Jihan, at si Paring Nungnong. Dapat talaga, ang daan namin ay sa Trece Rizal para kahit papano ay makita kami ng magandang view at overlooking. Ang problema, mali ang napin ni Paring Ryan. Hindi ko alam kung saan daan to. Basta papunta rin tong Binangonan eh. Hindi ko siya masisisi kasi ganyan din naman ako dati. Tanga rin ako dati. Anyways, balik tayo sa rides. Ayan, ang dami tuloy namin kasabay na mga nagbumotor. Di tulad sa Teresa Rizal, mga truck. At dahil wala kaming no choice, kaya tumuloy na lang kami sa daan na ito. Grabe ang daan dito. Bukod sa lubak-lubak na, eh basa pa. Hindi tuloy ako makabanking-banking at maka-racing-racing. Sa totoo lang, parang daanan siya ng kalabaw. Sa sobrang ganda ng kalsada rito, ay naubusan ng gas si paring Jimmy. Kaya huminto kami upang magpagasolina. Yun, may gas station. Akin pre, wala pang bawas yung bar pre, oh, tinan mo. Tipid, no? Kakapimis lang kasi nito, tapos pinalitan yung ano filter pre. At pagkatapos ng mga ilang kembot, ay narating na rin namin ang kubo ni paring Roland. Agad naman siya nag-prepare ng pagkain namin at nagluto ng kung ano-anong putahe.
Napakabait talaga ni paring Roland. Salamat sa iyo, paring Roland. Sana huwag ka muna kunin ni Lord. At habang nag-iihaw at nagluluto, ay tumambay muna kami dito sa harap ng bakuran nila. Kwentuhan, kulitan, habang naghihintay na maluto ang pagkain. At ayan si Tuta, nag-aambang din ng foods. At dahil mataas na rin ang sikat ng araw, ay nagkabit na rin kami ng trapal. At ayan, si tatay tinulungan kami. Shoutout sa'yo, tay. Ang bait-bait mo talaga. Kaso hindi ka na umiinom, sayang. At yan naman, ang simpleng kubo nila paring Roland. At yan din, ang simpleng pusa nila. Abang-abang lang ang tinik. Walang hiya ka, Mingming. Muntik mo pa ako makarmot, walang hiya ka. Habang naghihintay na maluto, ay nagkape muna kami sa labas, kasama si paring Jimmy. Tahimik at presko sa lugar nila. Walang gaanong chismosa. Di tulad sa amin, twenty-four hours. Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit ko kinukuha na ng video itong palakang ito. Ewan ko ba. At pagkatapos kumain, ayan, busog na naman ang mga kapatay gutom. Ay sus, ang pogi ko talaga. Dinala naman kami ni paring Roland sa overlooking view dito sa lugar nila. Tambayan daw ng mga lasing. Pero ang ganda ng view at presko ang hangin. Pagmasdan nyo. Malapit din ito sa Grace Hills. Pero bago kayo pumunta ron, ay nagpicture taking muna ang mga patay gutom.
Oh, kinangina mo, taas na. Tukod si, <laughs> tukod si Jimmy Boy ah. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo. Ay, putang na, overlooking din pala rito, pre. Ah, okay. Batman, tsaka si Robin. Grace Hill. At narating na rin namin ang tuktok ng Grace Hills. Grabe, ang ganda pala rito. Hindi ko akalain may ganito rito. Overlooking view. Hindi na rin namin pinalagpas na kumain dito. Kasi may baon kaming biko eh. Pagkaubos ng biko, ay hindi na rin kami nagtagal dito sa Grace Hills. Agad na rin kayong bumaba para umuwi. Maraming salamat sa pagsama guys. At sana ay huwag kayong mag-asawa manood ng videos ko. Kahit alam ko naman na wala kayong ganong natutunan. Okay lang yon. Ako din naman eh. So paano guys? Tatapusin nga itong video na to. Alam ko, nabitin kayo. Kaya sana panoorin nyo ang mga susunod na videos ko. Uuwi na kami. Huwag na kayong malungkot. I love you. Uy, putang ina mo, umalis ka dyan, gago. Sisemplang kami.